Welcome guys to my YouTube channel.
Sobrang sikat na po ng araw dahil tanghali na po kami umalis ng bahay. So, ngayon po, dito na po kami sa El Nido. So pretty guys.
A few moments later.
Welcome guys!
Baba ka na!
Sa Abirawan na po tayo.
Baka naman.
Tapos motor, lakad naman, lakad naman. Daming dadalahin. Lakad na tayo, ano?
Hindi, pasanin mo, Doy.
Ito po yung dadalhin natin guys. Karne tayo guys. Wala, nabutas.
Sana all.
Uy, may butas ha. Palaglag yung kanya.
Uy, ala!
Let's go! Bahala yung mabutas dyan. Pagdating doon, wala nang laman.
Ta!
Halak ka!
Di na ang cake.
Sira na yan! Wasak na yan! Ang cake guys.
Eh!
Nawasak na ang cake.
Uy, sino nag...
Sino dala niyan?
Si Dudoy. Ta, ilapag mo muna dyan. Pabitbit mo na kay kuya.
Hindi, maayos yan dyan pagkano kung kinuha ni Mimi.
Dito!
Kinuha ni Mimi yan. Nagbasa-basa na yan.
Ah.
Wasak na. Wasak na wasak ang cake na ang pamangkin.
Kaya ni mo bitbit noy? Ako na lang bitbit. Ipabitbit mo yan kay Chan Chan. Okay, Mimi. Yan ang ipabitbit mo. Idatag po ni Dudoy kay Mimi.
Tara na. Wala ito.
Bitbitin mo lang dyan. Oh, sige, yan, ganyan.
Hindi kaya ito mapunit.
Magisi lang na. Uy, ayuhan na pagbitbit ang... Ala, nagisi naman na.
Hindi na yan.
Nagbibing.
<laughs> Yeah, boy.
Ala, putol.
May plastic pa kayo dyan, ma.
Walang plastic dito. Ayusin mo ba yung pagkarga yan?
Mapapunit na po siya, guys. Sana, <laughs> sana hindi siya mahulog.
Yeah, boy.
Napakasayang tayo, oh.
Na, na, na.
Nangyayari.
Giingon anak man niya sa iyang kuko.
Yan, lakad tayo.
Nagisi na siyang kuko.
Ako yung mauna. So, hindi pa natin masyado kabisado ang daan dito.
Ang layo naman yung balaya ni. Oy, sana man ni.
Sana man yung balay diri. Ay, pagkaluyo.
Bukid man yung balaya ni. Oy!
Sa, ala, pagkaputik pag yun. Ta!
Sa putik ug lapok.
Lapok! <laughs> Sorry lang.
Bisaya.
Magbisaya tayo. Hindi tayo ka, ano.
Bisaya na. Yuhit-yuhit ang Bisaya.
Bangi-bangi.
Ito pa man itong bitbit ni
Ang sa iya, oy.
layuan naman yung tao diyan ni.
Magdali na mo. Kay, igutom na ra ba ko.
Wala.
Tok, man din ilang agihanan, oh.
Yan po, yung mga bitbit nila. <laughs> Ano yan? Ano niya dala niya ha?
Agoy, Ginoo. Dapat may mga sako. Bag na ano. Ligon. Masabit na, Bing. Gisi na, Bing.
Kahit balde lang sana ito, oh. Yung ginadala ko na to, kay kahirap po. Ito mo, punit na. Guys, punit na po yung ano natin. Sunod to, wala na to laman pagdating natin doon sa balay.
Gisi na, gisi na. Oh, ta.
Wala na to. Diyan ka lang, bantayan mo yun dyan ha.
Agoy.
Baka mahulog.
Unsa naman na, oy.
Sana hindi siya mapunit. Ang dami halaman dito guys, oh.
Magpunit gid ka diha karon.
Ano to ma? Mais ma?
Mais.
Ah, maisan.
Nagkamaisan.
Ah, pagkapagod yan. Kangalay sa kamay.
Ilipat-lipat mo rin.
Ah. Yan, mamaisan pa yan dito. Maisan. Aray.
Kita yan?
Hala,
Hala. Ano yung daanan? Parang mali man ang dinaanan natin.
pagkaputik guys. Oh.
Dili ba ba kinay?
Ito man. Ano sa man siya? Dito ako nakatira dati, no?
Ginoo ko bagtay.
Dito ako nagtira kay kuya dati. Kaya medyo alam ko pa siya, guys. Ay, nako.
Unsa naman ang giagihan nato, oh?
Wala na. Putik na tayo, guys. Super putik na po yung ano.
Basta magkalabo ko, oy. Isang mayandak, sikat.
Saan naman eh, ay. Pagkaputik dere adoy.
Ay pa.
Ano? Guys, sobrang putik po ng daan. May tubol, may tae pa talaga ng ano, oh.
Alin! Dito ka magdaan, matugmo ka dyan.
Kalabaw.
Kaliwa o kanan?
Naunsa naman ni ay.
Ito ba di? Ba na inyo agihanan dyan yun eh? Tutukilan. Ginoo.
Pagkaputik ay, pagkalapok ay.
Yay. Ang damit niyo ha, magkaputik. Wala pa naman pati kayong bisan. Nako.
Alin?
Ha?
Pagkaputik guys ng daan. Ano dyan? Okay ka lang dyan. <clears throat> Tingnan niyo yung nangyari sa karne. <laughs> Kulang na lang mabubusto. Why?
Pagbagsa ko.
Pagkapagod ay.
Na.
Grabing daan yan. Guys, oh. Ang daan guys, oh.
Ano ba tong
<laughs>
daanan niyo, kuya?
Uy, maano ng bata ah, matumba.
Lubak, lubak. Kuya!
Huwag kayo magtsinilas, magpaak lang kayo.
Basta, tara, tara.
Ah, Ginoo.
Doon ka na mag-ano. Dito ka na, ganda, oh. Sana walang butas dito na malaki eh.
Ako paa na lang.
Oh, dito.
Pag-isi pa ni.
Mama! <laughs> Ako paa na lang.
Bilisan nyo.
Hindi kasi
<laughs> Usa.
Tata, maputik na.
Yan, punta-punta kayo dito ha.
Eh, ano na yung damit mo? Oh, yung sinilas mo.
Hala. Magkaputik, guys. Super. Di ko ma-expect na ganito yung madadaanan natin.
Bilang malalim na nini.
Oh my God.
Kaya ko man eh.
Magkala, aray.
Bata ba?
Tingnan mo ito na.
Diba?
Pasti lang ano.
Pasti lang, guys. Agihan na lang. Hala! Kunti na lang talaga. Mahulog na talaga to.
Baka! Ganumog yan ang pastor, sinilas ko.
Saan naman ito?
<laughs> Yung sinilas ko na wala na.
Tandaan na, wala kayong dalang bihisan na. Magtupad kayo.
Hala. Oh. Sabi na ako, nawa na. Hala. Yung sinilas ko.
Grabe man po.
Lugar ni mo nun.
Nga.
<laughs> Grabe, maputi ka.
Luglug mo dyan yung sinas mo dyan. Chan, chan. Yung ano mo, sinas mo, luglug mo dyan.
Murag yung ano, mata sa basakan, matadara ay.
Luglug mo dyan.
So guys, baba lang po na natin to. Mabigat.
Gigil lang.
Yung sinilas ko daw.
Saan naman ito?
<laughs> Ano to siya?
Diyan malayo sa daanan doon, kaso malayo.
Ano to siya? Ng basakan.
Saan?
Basakan nga to.
Dapat ito na lang talaga agin. Ang saan naman ito?
Ayun, kung meron na may tricycle, dyan na ako na ginabilin.
<laughs> Dapat sa kabila lang tayo nagdaan.
Wa pagi.
So guys, tingnan nyo yung daan namin, guys.
Pati mga sinina ni mga bataan eh na.
Pero tutusin, mas malapit dito kaysa doon kasi magadaan ka pa ng niya, yung parang simento. Mas mahirap siguro doon.
Ito na.
Saan naman? Ang karne?
Asa naman eh. Dira sa ano, daplin.
Mas mahirap doon.
Mas maputik naman dito ay kung natumba tayo di.
Patay.
Wala.
Wala mga dalang bihisan.
Tara.
Diwa na. Magkuba gid ta ni.
Wala na.
Nagdaan na kuya.
Uban.
Putik na putik na kami.
Putik na putik.
Sukal pag yod.
Ya, mga dapag nato bit-bit silupin lang. Ay, mga kaprag ni bantay.
Maugasin ko na lang to sa paa.
Wag. Meron naman tong tubig ah. Bilis na, tinan mo yung paa ko oh. Mas malala yung paa ko.
Ang pajama ni no ni Bing. Ano Bing, nagdala ka ng bihisan, Bing?
<laughs> Hindi ko na siya na ano, meron. Hindi ko na siya na ano. Hindi ko na siya na itaas kasi nga may dala ako eh.
Naman lugar to.
Maputi kasi doon banda eh.
Ano to lugar na to?
May dala man.
Yan. Yan ang bitbit na natin
Pangit ng lugar.
Agay, Ginoo.
mo. Unsa maning karnihan na ini. Mabutas <laughs> naman eh. Kulang na lang maano.
Dapat gipatong na lang natin.
Ay.
<laughs> Nuni sa box na eh. Nagkaprag.
Okay lang kayo dyan? Are you okay? Guys.
Ariyo. I'm okay. Muntik pa ako matumba.
Ako, muntik na din. Madulas.
Matumba pa ko, awa na.
Muntik na rin tong cellphone na to.
Igo gyud pa dang bisan.
Ay pala, hindi yan.
Wala talaga. Ano? Doon, sige, doon ka. Doon na doon sana siya.
Ginoong gagmay.
Dito pala yun.
Doon sa kabila.
Maghimo kog balay sa kasada ay.
Sa maning lugar na iyo, ay, pagkaputi kay. <laughs> Murag basakan.
Murag basa ka na, basa ka na.
<laughs> Basakan na talaga.
Basa ka na.
Hadlok doon sa mga masayap dire.
Ah, di gid makakuan.
Dali.
<clears throat> Kay ba ko gidana ko kong buta.
Hi guys, dito na po tayo sa ilahang balay.
Putik na ako. Ma, di ba tayo?
Wait lang. Wate ko. Tara po tayo guys.
Happy birthday, Silen!
Dito na po kami guys sa ilahang balay.
No. Di pa kami matumba. Pati antik nagaputik. Ilan?
Ay nako.
Why kinamungkit mo? Nagaputik na.
So guys, ito po yung bahay nila.
Ay, Ginoo.
Ginoong gagmay.
Thank you for watching, guys.
To make Kabhengbeng YouTube channel, guys. Don't forget to like and subscribe, everyone. Thank you so much.